Naman po kami ng gasolina.
So, good morning mga kaibigan. Uh, ang oras ay alas dos ng madaling araw.
Yan.
At ito't sumama ako sa aking mga tropa.
Yan, yan.
At mag-aapis kami ng kanilang baklad.
Yan.
Ito yung kapitan.
Magandang umaga po sa inyo. Ayan po si The Paralawud T V.
Ito ang aming kapitan, si Joaquin.
Ah.
Yan, magkakarga siya ng gas.
Ito.
Bali, bagong kabit nga pala ang baklad nila.
Ala, dahan-dahan, huwag malikot.
Sasabay ako ngayon sa pag-apis. So, ayan na. Papasok na tayo sa pinakamismong bulsa. Itong baklad ni Boss Jing. Yaps, tama na.
Hawakan mo.
Ah!
Papabi. Ah! Sabi na kita.
Ay, bumari man yan, bara.
Sabi na. Sabi na sa Minas.
Tayo.
Sabi na sa Minas.
So, ayan mga kaibigan. Inuhulog na nila ang ano, sigin, pang-apis.
Ang
Sigin kung tawagin dito sa Sorsogon. So, ayan. Siksikan na kami dito sa bangka. <laughs> Tindog na ni Boss Joaquin.
Eh, walking, walking.
Tinatayo na yung bara.
Walking, walking.
Tingnan natin kung magandang laman ng baklad nila. Unang apis to, simula nang naitayo.
Nabaw.
Bali, ganyan ang proseso ng pag-apis mga kaibigan. Tinutulak yung kawayan.
Tubo na. Ha? Patulong. Apa tayo? Tulog na araw.
Taob pa no?
Daw.
Taob.
Ay, kilo. Ako tayo. Ha? Kaya, tama na lang. Tama na. Ha?
So ayan, ayan na.
Ay, latihan ko naman.
Tagpi na yung dalawang bara.
Tama na kami.
Napagtagpi na ni Joaquin.
Wala, wala pag-iis. Sabi, ayaw tol ang paghila.
Pangalan pala nitong
Sabi. Ah, wala.
Pangalan pala na nagsisigi nito ay si Joaquin.
Ayan.
Siya si Joaquin de la Isla.
Uy, sabi mo. Ah.
So ayan, nadikit na niya. At isisiper naman ito ni Totoy sa ilalim para tuluyan na namin makuha ang isda. Mga isda na laman ito.
Ah, di pa na si boss ito.
Naman si boss.
Ay, parang siya ito.
Hindi lang. Papunta sa trabaho.
Ayan, ayan, ayan.
So ayan, sinisiper na ni Totoy. Sobrang lakas ng tao na to.
Lakas ang kinain yan. Jollibee ata o ano? O ano?
Medyo may katigasan din ang paghatak niyan.
Up. Ayan, ayan. Ayan, parang ano.
<laughs> Hingal, hingal si Totoy.
Ah, parang.
<laughs>
Okay na.
Exercise.
Ayan. Sige. Oh. Pumunta ka na doon. Ito na. Oh.
Andun. Prepare naman.
Hawak mo.
Kanya-kanyang trabaho.
Hawak mo. Parang ito.
Kanya-kanyang trabaho.
Ayan. Ayan. Nilupod na.
Yan.
Hinihila na ni Joaquin pa taas. So yan mga kaibigan, nakulong na yung
Ya.
laman na isda.
O, sana ay pagpalain at man madami.
Bigyan tayo ng may kapal ng maraming huli. Ngayon, umaga na to.
Ano to?
So yan na mga kaibigan, pagmamasdan nyo.
Tawakin mo, bossing. Yan.
So yan na, isang panalila yung net. Tapos sunod naman isasampay yung isda. So yan mga. Medyo parang marami-rami yata yung huli ngayon. Halos yan, nakikita na yung isda oh. Yan, nagsisilango yan na. Yan. Yan na po mga kaibigan yung mga isda. Nagsilitawan na.
Umaangat na.
Yan na, yan na. Okay mga kaibigan, marami. So, hirap sila magsampa.
Ayan, bigyan mo ng, kunan mo muna si Busing ng ano, ayan o. O, isa o.
One, isa, dalawa, tatlo.
O, isa, dalawa, tatlo.
Yeah! Yun, hirap po silang magsampa.
Ayan.
Daming isda po mga kaibigan, no?
Ayan o. Tama mo na. O.
Thank you Lord.
Thank you Lord, at ano. Naway, pagpalain nata. Hop. Ah, sige, sige. Sige ka na ba? Ah, okay na. Okay. Okay lang. Okay.
Ayan, pauwi na kami mga kaibigan.
Sige, okay naman. Oo, okay.
At pipiliin na namin itong isda sa gilid.
Oo.
So ayan mga kaibigan, dito na kami sa gilid. Salamat sa Diyos, as, Diyos at nakarating rin kami ng ligtas. So bali, pipilian na namin itong isda aming huli.
Ako dati.
Ayun nga pala si Totoy.
Eh, tali mo lang da.
Ang isa naming kasamahan. Mahuhulog ang cellphone ko. Ito na ang aming huli. Uh, medyo marami ito ngayon.
Ha? Oo, hindi ka na. May takot pa ka na, hindi. Ulo tao sang kugita, no?
Guys, halos kadamihan ay yung pampano.
Ay, napakasarap yan.
Uh, black pampano. Ayan. Mga isang kilo ang isa. Daming pampano. Black pampano. Ito yung native na pampano dito sa atin sa Pilipinas.
Black mamba.
Uh, ito naman yung ano, Diamond Trevally.
Yan.
Salmingan kung tawagin dito sa amin.
Nalmingan.
Uh, ito naman guys yung ano ba to? Uh, Red snapper.
Yan. Snapper, snapper.
Ano ito?
Snapper. Wala kaming huling trooper, wala.
Red snapper.
Wala kaming trooper. Ito, ito.
Ito ako na ibang mo.
Yan parang silo. Saka na yan sa silo. Ano? Saka ko yung ano yan sa ano. Hmm. Sige, saka ko sa sige.
Pampano.
Ang pampano.
Damo.
Hmm?
Alam mo, pampano.
Ay, pampano ang damo.
Ha?
Pampano.
Paano?
Yan guys, Bikuda. Barakuda. Okay guys, mararara.
Marara mo niya sa ibang lugar na.
Mm. Ah, ito. Ah, kabalyas.
Ah, kabalyas. Ano yung ko?
Oo.
Buroy. Ito yung ano.
Ang ganda ng bukoy.
Yan, buroy, buroy. Yan, buroy.
Bukoy. O, bali, ang ganda ng huli ngayon guys. Ito.
Hmm.
Daming pampano tol.
Hmm.
Kita
Hindi mo lang pampano. Ano? Puta ko na ko na. <laughs> Tapos. Kaya na, para ang kinita na naman ano.
So ayan mga kaibigan, tapos na kaming magpili ng aming nahuli.
Laman tanda, laman tanda ni Padi Tuli na yan.
So ayan, maraming salamat sa lahat na tumutok at sumuporta sa akin.
Hindi ko kuha.
Hanggang sa muli mga kaibigan.